Sa Sports Center sa aksyon, nagsama-sama kanina ang mga PBA players and coaches ng 12 PBA teams para sa kauna-unahang PBA Media Day sa Solaire Resort and Casino. Ayon kay Commissioner Willie Marcial, magandang pagkakataon ito para mas makilala ang mga manlalaro at mas makabonding ang isa't isa sa isang relaxed environment. Tuloy-tuloy din ang CSR projects ng PBA gaya ng home court o ang sorpresang pagbisita sa mga barangay ng mga PBA stars at pagbibigay ng discount sa fans sa panonood ng laro. Excited naman ang mga manlalaro sa pagbubukas ng bagong season. Dito kasi mapapanood na ang ilang superstars na na-trade sa ibang team gaya ni Terrence Romeo na nasa San Miguel na at Poy Erram na lumipat sa NLEX Road Warriors. Babalik na rin sina Kevin Alas at Marc Pingris ngayong taon na galing sa mga injuries. Sa gitna nito, inamin ni NLEX center Asi Taulava na pinag-iisipan na niyang mag-retire. Sa edad na 45 years old, si Tito Asi na ang pinakamatandang active player sa kasaysayan ng PBA. Isa rin siya sa 40 greatest players ng PBA.